So kahapon ay sinabi namin na may schedule na ng delivery ko. At yung mga biyanan ko ay nagmamadali na silang umuwi.
Uwi na sila.
Ganyan ka maglakad. Dito dati yung malunggay guys. Natumba nung bagyo. Ay! Meron na pala eh. Ah, tumubo ulit.
Yung lupa na India. Jado jane koi na lin. Dami na bitbit niya ako. Para dami-dami gatas ni Sabi tapos pwede ako din hingi konti. Diba? Bakit bigla na bilisan si Sarah?
Ano guys?
Ba't ka na pineapple ka ng pineapple? Oh.
Lang araw na lang.
Tapos ito, tingnan nyo. Oh. Papaready daw para malakas na yung si Mami ginagawa niya. Fast recovery. Lahat ng dry fruits dito. Yung three kilos, four kilos na yan. Dry fruits.
Tinatanong ni Mami kung normal ako.
Tapos giging powerful gatas na yon. Ito din. Yeah. Lagay sa loob.
Inggitero talaga. Inggitero. Samahan ko si Budget kumuha ng malunggay. Yung halaman ni Daddy ay natumba noong bagyo. Ngayon, sabi ni Daddy, meron daw sa kabilang kapitbahay.
Hmm, safe. Ako nang bahala. Alam mo, sakit sa puso ko.
Na ano?
Natanim ko one, two, three, four, five na ang blue tree natin.
Blue ternate.
Oh, hanggang ngayon kahit isang flower wala. Gusto ko mayabang sa kanila, ito yung inam namin sa Pilipinas. Yun, taas na taas pero walang isang buwangan ng flower.
Sabi nila, bawasan mo daw.
Nabawasan ko na dati pa.
Mas nauna na to. Ayan, madami na ulit lemon.
Ayun na. Madami na. Ang sarap ng lemon niya.
Lemon to, hindi kalamansi. Lemon tawag sa kanila.
This is like calamansi pero konti citrus, pero flavor niya is very nice.
Ayan pa yung blue ternate ni Bunny.
Oh, wala na.
<laughs>
Wait lang. Dati malungkot si asawa ko kasi patay na yung ano niya, malunggay.
Malunggay. Mabilis lang tumubo daw yun.
Mahal, madami na. Tara, and fresh and juicy.
Kuha ka ng tangkay, i-ano mo lang.
Ano tangkay? Ano yun?
Tapos, nabagyo rin yung papaya ni Daddy. Uy, mayroon ng papaya, oh.
Saan? Meron.
Pwede, di ba? Mali.
Bawal sa'yo.
Wait lang. Pwede na.
Sarah.
Pwede na. May schedule na ako ng ano.
After na. After na.
Yan, guys.
Wag mo ko ganyan.
Ah! Papaya! Tinola. Pero may sayote na ako dun eh. Tapos, meron na rin dyan ulit. Tatlong puno. Ay, hindi. Madami.
Na.
Apat, lima. Limang puno ng papaya.
Payat, dami na. Tanim na tanim si Daddy. Hindi ko alam ano gusto niya. Babenta ng... Punta yan?
Meron daw dito.
Bakit dito?
Ha?
Oh, dami.
Yan ba?
Yun na eh.
Mas tumubo pa dyan <laughs> kaysa yun.
Yun! Yun, oh!
Uy, uulan na ba ni?
Ha?
So kahapon ay sinabi namin na may schedule na ng delivery ko. At yung mga biyanan ko, ay nagmamadali na silang umuwi ngayon.
Uwi na sila.
Ay, dito din galing yung guava pala.
Madami na. Matamis yan.
Ito yung mas matamis kaysa sa likod.
Hmm. Hindi, mas matamis yun.
Hindi, meron.
Promise.
Try mo to, oh. Ayan, oh. Yan, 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 yan. Yan.
Yung hindi masyado hinog dapat.
Try mo kasi yung, yung dilaw.
Which one?
Yan.
Ito?
Oo.
Hindi ko gusto masyado ano hinog. Gusto ko yung medyo raw.
Punasan mo. Oh. May, may natikman ako na masarap eh.
Mas sa akin. Masarap na. Pero mas masarap yung sa likod.
Ay, ang lambot masyado. Ayaw ko.
Kaya nga eh, ayaw ko din malambot. Gusto ko.
Ito, tara na. Pero ang tamis niya.
Gusto.
'Di ba?
Matamis, yes. Parang sugary.
Mas matamis talaga yan.
Oo.
I told you.
Kala.
Kuha tayo ng malunggay. Ba't ganyan ka maglakad? Dito dati yung malunggay, guys. Natumba nung bagyo.
Hmm. Ano?
Ay! Meron na pala eh. Ah, tumubo ulit.
Yung lupa na India. Lupa na India mabilis talaga.
Guys, tumubo pala ulit.
Tingnan mo, so healthy.
So, dito ka kumuha.
Hmm.
Kala ko dun sa banda.
Hindi.
Ay, salamat.
Nagalit na ako kay daddy. Tanim niya agad.
Ang galing. Ang bilis.
Ilan ba?
Kailan lang guys nung bagyo? Kung napanood nyo yon.
Ayun oh. Hmm. Ilan pa? Enough na?
Ang tataba.
Enough na?
Mm-mm.
Ha?
Mm-mm.
Ito enough na.
Enough na yan daw. Ako lang naman kakain, di ba?
Tingin mo ito. Ganda yung ano.
Ay, nag-ano sila. Nag-aano sila.
Hindi, they are friendly mosquitoes.
Sabi ko nag-aano sila, hindi mo nakita?
Friendly. Oo, alam ko na. Ganun-ganun sila.
Ha?
Ginagawa sila ibang sabi.
<laughs> Yung dahon ng sili na lang din.
Sabi nila.
Para masarap-sarap naman.
Saan yun? Any chili?
Ayoko ng sili nyo. Ang sobrang anghang pag summer.
<laughs>
Hindi ko kaya. Yung dahon din ng ampalaya, okay naman niya. Walang medyo healthy. Hala, parang nag-dry na sila. Yung nasa likod na lang, mas mataba yung dahon nila. Ganyan yung bunga na, yan mga sili.
Bawal talaga. Ito, beans.
Pagka ganito guys, sobrang daming sili.
Ito, beans.
Pinapaarawan nila ginagawang powder.
Bones.
Ha?
Beans.
Kuha mo na din okra.
Ito.
Bahay kubo ba? <laughs> Bahay kubo kahit munti.
Tabi-tabi.
Yung lahat ng gulay nandun.
Sige pa.
I love okra.
Hindi mo nakita. Sarah, nakita, nakita. Oh, yan. Si Mami. Yan, si Daddy. Mag-mask si Mami. Inggit-inggit niya kasi masakit daw.
Jado जाने कोई ना कोई बीमारी नाल लेके ही होने।
ठीक हो।
ठीक है। Diyan si Daddy, anong labas-labas niya? May alak ba? May iba. Le jana ko? Dadalhin. Eh ki? और भी है ko?
हाँ यार, बाहर चक ले।
लो फड़ो फड़ो।
ਬਾਹਰ ਚੱਕ ਲੈ ਜਾ।
कोई नहीं, फड़ो। Hirapan ako hawakan. Dami na bit-bit niya ako. Oh, sorry lang sa camera angle ha. Hindi ko kaya mahawakan. Gatas, ghee, prutas. Mask niya para ingatan kay Sarah. Hindi ko alam ano-ano bili niya. Kasi kasi dyan. Madami sila pa siya sa relatives. Kami lang iwan sa bahay.
Ayan, magsabaw-sabaw tayo. May chicken breast ba to?
Luto ni Gurjit. Opa tawag yun? Or opo? Opo sa yolk. Gatas. Sarah ito. Para dami-dami gatas ni Sabi tapos pwede ako din hingi konti. Di ba? Huwag ka joke-joke dyan ha. Totoo yan. Hindi na yung tatay na hindi niya nalasa ng gatas talaga. Mami, bakit bigla na bilisan si Sarah?
Ano bilis?
Ba't ka ng pineapple ka ng pineapple? Oh.
Ilang araw na lang.
Tapos ito, tingnan nyo. Oh. Papaready daw para malakas na yung si Mami ginagawa niya. Hindi ko alam kung ano-ano, besan. May dry fruits kanina kita. Ayan, kita mo dami dry fruits. Para malakas ka. Tapos yung size mo na babalik agad. It's parang power tool na eh. Fast recovery. Lahat ng dry fruits dito. Yung three kilos, four kilos na yan eh. May ghee, may besan. Tapos mamaya pasok yun. Panjiri ganun. Oh, mix of five things daw. Flour, ghee, dry fruits, sugar. Ano pa yung fourth? Kaya nga pa dyan. There are different stages. Pre, post, and uh, during. Ito, bago maglabas, tapos during labas, di ba? Pang papamalakas lang yung immune system. Dito ka, sabihin ko sa iyo, pag, pag normal delivery na, dati na marinig ko, minamix nila isa pa pang, di ba, yung babalik sa, yung sa size. Meron sa India. Hindi ko nasabi ngayon pangalan. May lagay kayon para balik na yung size mo agad. Size na, alam mo ba, diba? Size ng locker. To babalik agad. Tapos yung recovery mo, bibilis na. So yung naluto ni Mami ngayon. Pero isa lang yung hindi ko believe. Sabi ni Mami, labas din nila konti na ito para kay Sabi.
Ano yun? Bawal yung pakainin
Away na sila ngayon. Tingin mo. Dati mabait-mabait siya sa benan, di ba? Ngayon away benan na yan. Yan yung ambangan, ambangan niyo, di ba? Buo na kinakain mo?
Hindi, re-ref ko yung isa.
Hmm. Nalituloy kay... Ah, hindi. Mali tindihan ko pala. Para sa'yo na yung less sugar. Tapos,
Oo, ako kakain.
yun na. Kala ko, ano, kasi sabi niya kanina, banggit niya pang sabi daw less sugar. Sabi ko, paano yun?
Kaya nga ako kakain. Akala mo.
Gets ko na, gets ko na. Kala ko ano kumakain kay sabi. Iba yon. Hindi tal pala updated ako sa kwento na yan.
Clear mo.
So si Sarah na kumakain ng less sugar. Less sugar sa'yo. Gets mo? Yung ginawa niya din para kay lahat pero konti-konti para tikim nila. So sabi niya, labas ko una yung less sugar. Tas mamaya pakita niya din kami na may sugar. Kita niya kami din kung ano lasa kasi sabi ko gusto ko din na patingin na ano lasa.
Tinatanong ni Mami kung normal ako.
Tanong niya kailan. Keep post sige mami.
Indoor.
Hayata normally kende.
Sabi, normal pero indoors.
So yun, balik ko ulit ha. Mali yung pala sabi ko kanina. So si Sarah na kumakain yun. Tapos giging powerful gatas na yun. Ako din ganyan.
Finally, may pineapple.
Lagi siya. Pagkita niya sa pwesto. Aba ni pineapple. Sige na, konti lang kain ko. Sige na, please lang. Ako kasi takot. Sabi ko, no.
Nag-exercise na ako kanina. Nag-squat, squat. So, sinag tinagtag ko ng squatting kanina. Ngayon, ang sakit na ng singit ko. Sipag ng biyanan ko. Yung milk na yon, ilang oras yun iniikot-ikot, hinahalo-halo. Si Payal kasi may ubo.
Sabi ko, suot mo mask kung gusto mo pasok sa kitchen. Alam niyo sagot niya? Ayoko. Nine. Parang ako nang tatakot doon. Sabi ko, bakit no? Ubo ka, mask ka, hindi na talaga suot kasi hindi siya sanay. Tsinelas, sabi ko, suot mo tsinelas pag nasa sa loob ka, ayaw talaga. Kumakain ko yun. Hello. Kain. Duty niya, kukuha si Gurman from school. Soon duty niya, kukuha si Sabi from school. Kasi ayaw niya na bili ako motor. So si daddy na lang din. Hmm? Ito din.
Yeah?
Nalagay sa loob.
Ki?
Kushni, kushni. Tadtad niya para may mix doon. Ako rest ko muna kasi gabi hindi ako tulog dahil kay Sarah. Nasaktan niya ako sa gabi. Sabi sa akin na malaki ka na eye bag. Siyempre, eye bag ako talaga.
As feels good for you. Core muscles, and then inhale, release, sit tall, expand, make room for baby under, arching through your side body.
Hindi.
You can also a wall. You could do coming up.
Just roll mo siya harap.
That's your job.
Okay.
Ganon.
You can also roll your mat underneath your heels. This is great to open up your hips.
Wide yung legs mo.
Squeeze.
I'll let you go on your own time. Leg out, bring your forward and back. As you bring the ball, push, you can move to inter. And your only job is to videos, and I really appreciate and feel all of your love and support.
Gawin mo na lahat.
Like videos like these and to support me.
Inggitero talaga. Inggitero talaga. Ilang buwan na yan, di pa nakakalabas.
Ganyan ginawa niya.